Uy, lobster nga mga kabads. Thank you Lord, lobster. Unang huli, lobster. Yun oh, lobster uli mga kabads, pulupot. Wow, grabe. Bagong lambat, walang kawala. Uy, lobster. Ganda yung sizes niya mga kabads. Kalating kilo. Yun oh, pumasok.
Yun o mga kabads, ito yung lobster namin oh.
What's up mga kabads? Good morning. Uh, bali, back adventure mga kami mga kabads. Uh, bali, nakarya na pala kahapon. Uh, mega love shoutout pala sa mga subscriber ko dyan, sa viewers. O ngayong umaga, uh, hahatak naman kami. First adventure sa buwan ng February. Uh, medyo lumakas naman yung amihan. Uh, sige mga kabads, antabay na lang sa pagbatak namin sa laot. Di lang pag-video kahapon sa pag-arya. Uh, doon na lang ngayon sa pagbatak. Yun, sana makahuli-uli kami na mga lobster, isda at saka mga alimasag. Yun, diyan na si Utol R J. Si Utol R J ulit kasama ko mga buds. Ah, sige, magandang umaga sa lahat. Uh, mega love shout out. Abangan na sa laot mga buds. Yun, lumakas. Lumakas yung amihan mga buds. Mahirap nito, tinamaan tayo ng palutang. Yan si Prelio. Biglang lumakas mga buds. Oh, lumakas. Nahirapan man tayo nito, tinamaan ng palutang.
Hirap nito, wala nang pataw. Parang wala na yung pataw namin mga kabads. Wala na, karoy na kami nito. Hirapan tayo dito. Yo, nakatak kami mga kabads, oh. Oy, lapu-lapu na uli. Wow. Killer, daw lapu-lapu sa. Okay, lapu-lapu. Killer, sumabit yung lambat namin. Naladkad kasi ng palutang mga kabads. Buti na lang na tamaan namin sa tali. Ay, Maria kasi ng palutang kagabi. Wala namang kahuli, panay arya. Si Utolar dyan lang muna hatak mga buds kasi medyo malakas pa yung agos. Nakalakas ng hangin, baka tayo mahirapan. Lalay lang sa andar mga buds. Lapu yan, lapu-lapu, lobster. Pahingay lobster. Unang adventure namin ito mga buds sa linggo na to. Pasensya na, walang update sa ilang laot namin kasi yung cellphone ko nasira. Ah, ito lang yung muna gagamitin ko, yung pinaayos ko na cellphone. Hindi ko muna yung gagamitin, yung bagong bili kasi mahirap na, baka matamaan ulit ng dagat. Pang-edit ko lang yun sa bahay. Ayos yan pang-edit kasi bago at malaki yung ano yan. Maganda yung quality. Sakit ng baywang ko. Eh! Uy, ito pinatira. Ikaw, ikaw.
Pag namin, luwag yung tornilyo na. Dol ka, dol. Yun mga kabads, oh. Tagal namin nakahatak. Sumabit yung lambat. Parang may lobster. Uy, lobster nga mga kabads. Thank you Lord, lobster. Unang huli, lobster. Sizes. Bating kilo mga kabads. Pulupot sa lambat. Thank you. Medyo pasensya na mga kabads sa video. Medyo malakas pa sa kayo ang agos. Saka ang hangin sobrang lakas. Lobster. Dagdagan mo lobster, Mike. Di na uli yan sa umpisa namin eh. Tatlong banataw lang laman. Apat. Look. Daming bato. Malakas pa kasi yung low tide kaya ganyan. Yun oh. Oh! Starfish. Starfish pa mga kabads. Muna sa gilid. Okay. Yan lang yan muna oh. Lobster. Yun oh, lobster uli. Mga kabads, pulupot. Oh, grabe. Bagong lambat, walang kawala. <laughs> Pusapol, pulupot mga kabads, surbol lang uli. Ganitong buwan, basta malakas ang agos sa hapon. Yan. Laging pahuli mga kabads. Dami namin dito, ng dalawa kasama ko dun sa ulihan. Pero hindi naman nasapawan yan. May dalawa pa dito sa unahan namin. Ano lang dito mga kabad, ng tabi-tabi. Para di magsapawan. Nung una kabad, nahuli ako na din dito na dose piraso. Ngayon, medyo madalang na. Pero okay pa rin yan. Kakahuli kahit paano. Sir!
Lobster, lobster. Yun, update sa huli mga kabads, dalawang lobster pa rin. Grabe lakas na oh. Kahapon na kami nag-arya, maganda yung panahon. Ngayon umarya kami, sobrang lakas. Grabe. Ganyan talaga. Hindi mo malaman yung panahon. Minsan maganda, minsan bigla na lang na ano, pangit, pumangit. Limasag namin, ilang piraso pa lang. Madalang dito ng limasag mga bads. Yun mga bads, oh, may limasag oh. Okay, limasag. Uy, kuha yan. Sungo ng panagan mga bads. <laughs> Laki. Grabe, pamuti na yung laot. Lobster, wala nang lobster ah. Doon naman siguro sa ulihan. Lobster, lobster, limasag, isda. Oh, good. Bro, yung lobster. The Lord, lobster. Ganda yung sizes niya mga kabads. Kalating kilo. Oops. Malakas, malakas. Yan na yan muna, mamaya na yan tanggalin. Kasi hindi tayo maka, ano, lumakas kasing agos at saka hangin. Kaya ganyan lang yan mga buds. Na-stuck lang yan muna dyan pag may huli. Lobster! Limasag, lobster! Yan, nalimasag mga buds. You know. Yun, na pakita yung limasag. Oh, yung umang. Umang yan mga buds, umang. Lobster! Okay. Lobster, Mike, lobster. Isda. Ilang isda. You know, limasag. Dalang mga buds. Lobster namin, tatlong piraso pa lang ulit. Lapan madagdagan. Sana madagdagan dito sa uli, ano. Lobster.
Yun, alimasag. Nagtago sa sagbot. <laughs> Ayos, unti-unti na na kalimasag na papauli mga buds. Kahit pa isa-isa lang yan. Yun, mga kabads, patapos na mis pagbatak ng lobster, dinadagdagan, wala dito sa ulian. Hindi naman ito na ulian. Ah, in between na may alimasag kahit pa isa-isa. Limasag! Uy, pahinga yung limasag! Wala dito ah. Masag to eh. Eh. Uy, yun. Uy, always kaw-kaw. Baka-baka mga kabads, masarap yan. Eh. Mabit, panay sapit. Eh. Yun, tatlong lobster lang mga kabads. Walang dinadagdagan dito sa ulian. Last pa na lang yan. Zero pa, wala pang limasag. Uh, butas lang yung tao na huli niya. Sumabit. Oh, may bawi-bawi lang may sa limasag. Malapit din tatlong kilo siguro yan. Oh, yun oh. Uy, kala ko limasag. Yun. Oh, huli pa limasag mga kabads. Ah, mamabo, mamaya, doon na yung area sa bandalaot niya nito. Yan oh. Oh, kala ko limasag. Parang wala na natira. Buti na lang, nakahuli pa ng isang limasag. Uy, lobster! Dinadagdagan, tatlong piraso lang mga buds. Pero sizes pa yung dalawa siguro. Wala na, tapos na. Pero salamat pa rin sa Panginoon kahit paano nakahuli kami ng lobster unang area. Yun, tapos na. Thank you, Lord. Ayusin ko pa yung tornilyo ng makina kasi na lumuwag. Sana wag na putol. Para di ko mahirapan. Tanggal lang muna si Utol R J ng aming huling lobster. You know. Lobster. Thank you, Lord. Thank you. Kalating kilo mga buds. Five five.
Ang uh, sa sizes. Kalahating kilo rin yan. Upot. Kaya nga po, ganito rin yung hangin niya. Grabe ang alon dito mamaya. Pero to, subukan namin ulit Maria dito mamaya sa bandang laot ni Banda. Hindi pa kami doon makapunta sa nahulihan namin ng maraming lobster kasi medyo malakas pang agos, tsaka malayo-layo, tsaka malakas pang hangin talaga. Timingan lang namin yon. Mga pizza five siguro. four, no, four na ngayon, five, size. Pizza size na siguro mga bads. Timingan lang natin sa mahina yung agos. Lobster, oh, dalawa. Yus. Yung unang huli namin, sizes rin yun. six hundred grams. Tatlo pala sizes. So hindi lang nadagdagan dito sa bandang huli. Deliver na natin yan mamaya. Tapos yung sinsay. Bobot mga kabads sa bagong lambat oh, grabe oh. Walang kawala siya talaga sa bagong lambat. Sizes yan mga kabads. Oh, mata niya. Dapat mang mata niya, hindi matanggal. Yun, six hundred grams. five five siguro, six hundred grams. Pasok yan sa sizes. Tatlong sizes pala mga kabads. Dalhin natin yan mamaya sa medyo mahal. Tatlo nga yan. Yes.
Sige mga buds, antabay na sa tabi. Kung ilang kilo yung alimasag namin. Lobster namin malapit ano yan, malapit dalawang kilo. Sige mga buds. Hindi ako mag-video sa bawi, medyo malakas kasi. Kasi natin yung camera natin. Okay. Yung starfish oh. Ah, sige. Daming butas yung lambat namin. Sira. Sanay sabit. Wala yung pataw namin eh. Tinamaan ng palutang kagabi. Ah, sige mga buds, bye-bye. Tanggal kami na uli ng huli. Huli namin tatlong lobster. Uh, limasag. May isa kaming lapu-lapu. Isang lapu-lapu lang yung isda namin. Ano man siguro mga dalawang kilo rin yan. Yun o, mga kabads, ito yung lobster namin oh. Mga piraso. Sizes yung dalawa. Pero yung isa rito, uh, four fifty siguro yan. Ang limasag namin, yun o. Mga dalawang kilo yan mahigit. Yan, siguro abot tatlong kilo. Diba? Tatlong kilo rin yan siguro. Ah, tatlong kilo yan. Abot yan. Malaki. Sa lapo. Huli ng lapu-lapo mga kabads. Okay. Yan lang unang huli namin yan, lapu-lapu. Thank you Lord. Lapu-lapu yan. Um, pinta. Ito pang ulam mo, always kaukaw, baka-baka. Yan, dumaong yun yung ibang kaibigan namin, oh. Ah, pinta namin itong limasag. Itong lobster siguro. I ano namin to. Kung hindi mabenta to mamaya,
Kulong muna namin to. I para madagdagan bukas para marami-rami deliver doon.
Malayo kasi yun na binibintahan. Medyo mahal. Dito lang kasi medyo mura. Sayang din. Mga kabads, salamat sa Panginoon sa biyaya ngayong araw. Aming love shoutout na lang sa lahat ng mga subscriber ko dyan, silent viewers. Lalo lalo na kay Ma'am Pinay in America. Hello Ma'am, mega love shoutout. Salamat. Bali, patimbang lang namin doon sa tabi mga kabads. Yung mga araw na, time check nine A M na, nine A M. Hindi kami naka-almusal. Limasag namin pala mga kabads ay oh, at apat na kilo pa. Oh, at ang aming lapu-lapu ay isang kilo. Limasag namin apat na kilo pa. Akala ko dalawang kilo lang. Ang dami pala. Ang lobster hindi pa natimbang, doon pa yon, mamaya pa yon. Yun, magandang gabi mga kabads. Uh, ito pala yung kinita namin kanina sa area namin, no. Lobster namin, tatlong piraso yan, one point five five to one seventy yung ano, binta niya. Times one four. Kasag four kilos, three hundred, one to fifty. Lapu-lapu, isang kilo, three fifty mga kabads. one to fifty yung alimasag kasi may guest na bili din kanina, binta namin ng three fifty isang kilo. Kabuuan ng kita namin ay three seven seventy yon. Salamat sa Panginoon sa biyaya naman ngayong araw. Sana bukas uh, mayroon din uli ganitong biyaya. <laughs> Salamat sa Panginoon at sa mga subscriber ko dyan, silent viewers na sumusuporta. Kay Ma'am Pinay in America, salamat. Kay Miss Inday Obuki, salamat sa suporta. Yo, what's up mga kabads? Magandang gabi. Uh, next upload na lang mga kabads yung shoutout natin. Uh, medyo gabi na kasi. Uh, naggawa pa kasi kasi ng lambat. At yun pala mga kabads, uh, ngayon tayo nakabalik sa pag-adventure. Pag-upload kasi yung cellphone ko na isa na sira yon, pinaayos ko. Yun, buti na lang naagapan pa. At ito yung ginagamit ngayon na pang-edit, yung bagong biling cellphone. At salamat kay Ma'am Pinay in Amerika sa sponsor ng bagong cellphone. Maraming salamat ma'am sa suporta. God bless at more blessings na rin sa iyo ma'am. At sa mga subscriber ko dyan, silent viewers, mega love shout out. Salamat din sa suporta niyo mga kabads. Nandyan pa rin kayo sa tiwala niyo sa akin munting channel. Maraming salamat sa suporta niyo. At sa mga kaibigan kong vlogger, mega love shoutout na lang sa lahat. Hindi ko na kayo maisa-isa. Next upload na lang mga kabads para ayos. Medyo gabi na kasi. Ah, gabi ko natapos kasi yung lambat.
Uh, kaya i-upload ko na ito mabukas ng umaga. Uh, sige, maraming salamat pala sa Panginoon sa biyaya na pinagkaloob ngayong araw. Kumita kami ng three thousand seven hundred mahigit. At yun, sana tuloy-tuloy mga kabads ang aming biyaya at tuloy-tuloy rin kayo sa suporta sa aming munting channel. At yung bago pa lang sa aking channel mga kabads, huwag kalimutan naman mag-subscribe at pindutin yung notification bell para updated palagi. Uh, mega love shoutout na lang sa lahat. At God bless us all. More blessings sa lahat. Bye-bye. Bye tayo next upload mga kabads, next shoutout.